Hindi na daw siya makatulog ng maayos at hindi na rin makalunok ng maayos. Kaya pala hindi siya makalunok at makatulog ng maayos ay hindi rin siya makahinga. May nakakalso kasing kamay sa leeg niya <laughs> dahil mukhang magastos itong malala. Bigyan pa rin natin siya ng konting benefits of the doubt. Malay mo nga naman, dito lang sa ibabaw, bearing ng kanyang camshaft ang may problema. Pero kapag wala at goods ang ibabaw, unti-unti tayong bababa at unti-unti ring aangat ang laylayan ng iyong bangs. Sa ngayon ay hanapin muna natin kung all goods ba talaga ang mga bearing dito sa camshaft. Sana nga lang nandito lang. <laughs> Para makalunok na siya ng maayos. Sa kasamaang palad, bumaba tayo ng bahagya at may napansin lang tayo na talagang masususian ang tagiliran ng ating repa. Para ka talagang motorsiklong nagko-cold start. Yung tamang susi ang misis mo sa iyong gilid, sabay mapapasigaw ka ng Kung bakit natin pinagdudahan ang ating connecting rod dahil dito pa lang sa kanyang cylinder block ay tumatama na ang lambi ng piston.
Power off!
Possible na sira na ang pin ng kanyang crankshaft. Kung kaya't kumakalog ng ganito kalaki at tumatama ang magkabilaang lambi ng piston. Heto na yung punto na kung saan makakapag-usap na sila na maayos dahil tahimik na ang kanyang makina. Kumbaga magkakarinigan silang dalawa habang bumabiyahe sa kalsada. Dahil bagong crankshaft na ang ating isinalya, pakita ko sa inyo yung mga pinalitan. Kaunti lang naman ang pinalitan. Crankshaft, piston, piston ring at cylinder block. At screenshot na lang para sa mga nagtatanong kung anong part number. Eto, and 3, 2, 1, smile. Regular naman daw siya ang nag-change oil at nung tanungin ko tuwing kailan, sabi niya regular sa tuwing aking maiisipan. <laughs> Joke lang, tingin ko sa quality talaga ng oil to. Bahagyang-bahagya na lang at talagang tatapusin natin to. Hindi pwedeng hindi natin matapos dahil hindi rin <laughs> matatapos yung dalawa sa pagbabangayan dito. Sound check naman tayo, Repa, after natin mabuo dahil anong oras na, kailangan na nga makauwi ng mag-asawa. At dahil tahimik na, double check na lang tayo sa mga leak ng kanyang coolant at ng oil. Kaya nga tinanong ko ang may kanya dyan kung alright ba tayo dyan. Alright.